Napapalakpak si ate dito sa Kapampangan Freak na si Justine Baltazar at may init pa rin sa Game two ng M P B L Finals. Game two ng National Finals ng M P B L, Pampanga Giant Lanterns versus Bacoor Strikers. Makakabawi kaya ang Strikers o makakasungkit na ng dalawang panalo ang Pampanga? Well, pag-usapan natin yan. Opening quarter, magandang sagutan sa opensa para dito sa dalawang matinik na offensive player ng Pampanga at Bacoor na si Kukwete at Garcia. Ganadong umpisa naman para sa season M V P na si Justine Baltazar. Dalawang block sa first quarter ang pabaon ni Liwag dito kay Jamito. Last minutes ng first frame may bawi si Jamito via transition, pero may sagot agad dyan ng Giant Lanterns kung kaya't makukuha ng Pampanga ang first quarter fourteen twelve. Opening ng second period, gandang pasa mula kay Balti patungo dito kay Sanggalang. seven minutes mark, may sagot naman na bilis si Joel Lee ng Bacoor sa pangangalabaw ni Balti via transition. four minutes mark ay bahagyang uminit si Yi dito kay Concepcion at itinulak ito na nagresulta ng foul. Sa mga last seconds ng second quarter, kumalabaw na naman ang Kapampangan Freak na si Balti. eleven points na si Balti sa pagtatapos ng first half. Mapapasakamay din ng Giant Lanterns ang kalamangan, thirty-three twenty-nine. Third frame, biglang init ang opensa ng Bacoor dahilan upang makuha nila ang kalamangan. Pero pamatay sunog dito ang M V P na si Balti inside the paint. two minutes mark, muling makukuha ng Strikers ang lamang sa kanilang back-to-back three-pointers. Last seconds ng third frame, long range three ang binitawan ni Rayson dahilan kung bakit mananatili pa rin sa Giant Lanterns ang kalamangan sa pagtatapos ng third quarter.
Mas naging mainit ang fourth at final frame ng laro, pisikalan at konting angasan. Magandang palitan ng puntos ng magkabilang team.